So ayan guys, may nagbigay ng cake. Kaya aga-agang may pa-cake. Salamat po sa nagbigay ng cake na nag-birthday kahapon. And thank you so much. Nakamute po tayo dyan guys dahil may music po na ano, tumutugtog yan. So iwas muna tayo sa music guys para hindi tayo ma-C P R. Ayan, kaya sumasayaw si tita dahil sa music niyan. Yun nga lang, nakamute siya. Ayan, maraming salamat po sa aking mga followers nga pala. Nasa one hundred twelve thousand followers na po ang aking Facebook page. And thank you na rin po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga video. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Enjoy life lang po tayo. Ayan, kain po tayo ng cake mga lodi. Ayan, matamis na cake. Kay aga-agang matamis. <laughs> Lalaglag. Ayan, nalaglag yung tinidor dyan guys. So, palitan ko na lang yung aking tinidor. Makulit kasi si tita sa pagsayaw. <laughs> So, happy-happy lang po ang buhay guys. Happy-happy. Ayan, kahit marami tayong problema, stress sa buhay, kailangan pa rin natin maging masaya para ano, wag tayo maging mukhang matanda agad. Ayan, nagkakaedad man pero okay lang yan guys.